E-bike na kaya raw sumibak ng mga Raiders, N MAX at mga Aerox. Grabe naman, so napaka-solid naman at napaka-angas naman ng e-bike na to. Alam nyo ba mga kaibigan, yung e-bike na to ay kayang tumakbo daw, sabi ng may-ari, ng mahigit one hundred eighty kilometer at mas mahaba pa doon or mas mabilis pa doon ang kayang takbuhin. At alam nyo ba mga kaibigan, ang presyo na ng e-bike na to ay nagkakahalaga na siya ng four hundred fifty thousand pesos na ang nauubos dito kasi nga yung mga ibang parts at syempre yung mga body nito ay binili pa niya, export o online pa niya binili yung iba, kaya pala napakamahal na ng nagastos niya dito. So grabe talaga yung e-bike na to. Kayo mga kaibigan, naniniwala ba kayo na kayang talunin ng e-bike na to ang mga Raiders, N MAX at Aerox dito sa atin mga kaibigan? Sabi nga niya ng owner na to, marami na itong nasibak na Raiders, Aerox at mga N MAX. Kayo mga kaibigan, sa tingin nyo ba kaya talagang talunin nito yung mga Raiders natin dito, yung mga N MAX, yung mga Aerox at yung mga iba pang mga scooter natin dito sa Pilipinas? Inulit ko, kaya daw tumakbo nito ng mahigit one hundred eighty kilometer at ang presyo na nito o magkano na naubos ito ay four hundred fifty thousand pesos na. Kaya mga kaibigan, napakasolid talaga ng e-bike ito. At ito syempre nakita natin lang dito sa Eton City, Santa Rosa, Laguna sa event ni Yamaha. At syempre big shoutout kay Moto Market at kay Moto Central. Ayan, maraming salamat. Thank you!